Eksakto 11 o'clock na pala, ne? So, yeah. Hindi pa naman ako dinadalaw ng antok. Kaliligo ko lang po, medyo basa pa buhok. So, sabi ko, tara, pag-usapan natin yung kaisa-isang dahilan. Oh, hindi po madami ha. Isa lang po ang dahilan. Okay? O kaisa-isang susi, ano lang natin, para mapasama ka sa rapture. Kasi lahat naman gustong makasama. Pero may mga maling kaisipan tungkol sa kung paano mapapasama. Yung iba kala nila mapapasama sila kapag ka gumagawa sila ng mabuti. Kapag ka nagsisimba raw sila. Kapag ka sabi nila gumagawa sila ng mga kalooban ng Diyos. Ayan ang sabi nila. Pero lahat ng yan, ginagawa nila ayon sa kanilang sariling gawa. Own effort. At ang sabi ng Biblia, ang inyong mga, pasensya na po sa asong maingay, ang inyong mga gawa ay basahan lang sa aking mata, sabi ng Panginoon. So, ipinagmamalaki mo ba ang basahan sa harapan ng mabuti at makapangyarihang Diyos? <laughs> So, ito po ay atin pong bubulay-bulayin ngayong gabi. Madali lang po ito. Hindi po ito, wala akong balak patagalin itong vlog na ito. Kasi go direct to the point, paano nga ba makakasama ang tao sa rapture? Isa lang. Maniwala ka na si Jesus ay namatay para sa iyo. Nasapat na si Jesus para magkaroon ka ng buhay na walang hanggan. Period. Wala nang iba. Pero pag ang paniwala mo si Jesus plus baptism plus good works, hindi ka makakasama sa rapture. Dahil hinahaluan mo ng gawa mo. Pag may halong gawa, maiiwanan ka dito. Pag ipinagmamalaki mo yung mga pwede mong gawin sa harapan ng buhay na Diyos, na makapangyarihan Diyos, ang Panginoong Jesucristo, pinagmamalaki mo, sabi mo, taas noo ka, napupunta ka ng langit dahil sa mabubuting gawa mo. Pag yan ang mindset at ipinagmamalaki mo, maiiwan ka dito at mamimit mo ang Antichrist. Tahasan ko itong sinasabi. Okay? So, the only passport, ano lang natin, or the only, ano bang tawag dito? Susi na lang ba? Okay, the only key in order for someone to be included sa rapture ay faith in Jesus alone. Faith lang. Believing in Jesus alone. Dun sa ginawa niya. Anong paniniwalaan mo kay Jesus? Na namatay siya para sa'yo. Na binayaran niya lahat ng kasalanan mo, past, present, future.
At naniniwala ka na siya lang ang tanging kaligtasan. He is the only way, the truth, and the life. Pag yan ang mindset mo, magkita-kita po tayo sa araw ng rapture. Anytime now, rapture is an imminent event. Meaning, clueless tayo kung kailan ito mangyayari. Basta kling, ayan na. Hindi ba nakalagay nga sa Biblia, in a twinkling of an eye? Ganyan siya kabilis. So sabi ko, <sighs> sayang naman tong gabing ito kung di ko sasabihin sa inyo itong totoong ito dahil hindi pa naman ako inaantok. At least, mas marami tayong malalaman. Bawat revelation, bawat pop-up sa akin ng mga binibigay ng Lord. Kaya yung mga taong nagmamalaki ng kanilang mga gawa, pinagmamalaki nila, masipag sila, yumaman sila dahil sa sarili nilang gawa, bumabagsak po ang mga yan. O kung may kilala kayong ganyan, babagsak at babagsak po ang mga yan. Maniwala kayo sa akin. Pero yung mga marami akong kilala mga tao na hindi nila hindi sila nagwo-worry sa kinabukasan. Alam nila, i-bless sila ng Lord. Ngayon po, mga pinagpapala po sila. Ganyan ang totoong pagpapala. Kasi yung mga biglang, halimbawa yung may nakakita na ba kayo ng, halimbawa, masipag siya, tapos umasenso siya, tapos wala siyang Jesus sa buhay niya, mabilis siyang umasenso, mabilis din siyang babagsak. That's for sure. That's for sure. Anything na ginagawa ng tao outside Jesus, na hindi kasama si Jesus, babagsak at babagsak. Ganon din po lalo higit pa sa pananampalataya. Lalo na may kinalaman sa salvation. Kung hindi mo tatanggapin na sapat na ang ginawa ng Panginoong Jesus para ikaw ay maligtas, tiyak maiiwan ka sa rapture. Dahil nanghahawak ka sa sarili mong kakayanan, nanghahawak ka, you said meron kang relihiyon. You are telling all the preachers na pumupunta sa'yo, may relihiyon ako, tsaka na lang yan. O ayaw ko yan, my God. Huwag mo sasabihin ayaw mo ang gospel. Dahil ang gospel lang ang tanging way para malaman mo kung paano ka makakasama sa rapture. Again, makakasama ka sa rapture by believing only sa ginawa ni Jesus sa cross para sa'yo. Okay? If you say yes to Jesus, na sapat na yung ginawa niya, na wala kang part, no? Na biyaya lang naligtas ka, makakasama ka sa rapture. Congratulations.
Ngayon, kung meron kang mindset na, kasi banal ako eh, kasi may kabanalan ako eh. Depende yan. Anong klaseng kabanalan ba yung kabanalan mo? Yung kabanalan mo ba ginagawa mo? Na ikaw ang gumagawa ng kabanalan mo? Well, maiiwan ka pa rin. Pero pag naniniwala ka na yung kabanalan mo ay ibinihis lamang sa'yo, imputed sa'yo yan. Yung righteousness na meron tayo kasi mga Kristyano, imputed righteousness yan. Yan ay righteousness ni Jesus Christ. Inimpute lang sa atin. Kaya nga wala tayong pagmamalaki eh. Lahat binigay lang po sa atin. If you are a true Christian, you are only a pure receiver of God's grace. Yun ang totoo doon. Diba? Kaya ang sarap pong tumanggap ng tumanggap sa Lord. Dahil pag tumatanggap tayo, nagiging blessing tayo sa iba. Kasi may bago na tayong puso. Natanggal na yung pusong madamot sa atin. So, magble-bless din tayo ng ibang tao. Pero ganun pa man, bago tayo lumayo sa usapan natin, the only reason, yan, the only key, susi, para mapasama ka sa rapture, kung talagang gusto mong mapasama, huwag mong haluan ang gawa mo. Maniwala ka lang na si Jesus ang tanging tagapagligtas mo para makapunta ka sa langit, na sapat na yung ginawa niya sa cross, makakasama ka sa rapture. Subscribe, like, share. Bye-bye.